Buenos dias, señoritas y señoritos. Tila'y nilaglag na si Vice President Sara Duterte ng mga kaalyado niya sa House of Representatives. <laughs> Either that, either nilalaglag siya or niloloko nila tayo. Kaya nga gumagamit sila or inaabuso nila ang paggamit ng mga intelligence funds dahil ang presumption nila, napakatanga natin, napakabobo natin, napakakulang ng intelligence <laughs> natin na pwede lang nila tayo loko-lokohin. So either way, parang panglaglag na rin ito kay Sara Duterte. And on this, I'm referring po doon sa pag-amin ni House Appropriations Committee Senior Vice Chair at Marikina Second District Representative Stella Quimbo na ngayon po nakikilala na dahil not only her about because of her defense sa budget ni Sara Duterte at ni Marcos at sa iba pang ahensya na nagkakakontrobersiya. Siya po ang tumatayo defender ng mga ito as a Senior Vice Chair of the powerful House Appropriations Committee, kung saan po itong committee nanggagaling lahat ng mga budget natin at kung saan tiba-tiba talaga yung mga nakadikit dito. So, the admission po ni Quimbo na or paglalaglag ni Quimbo kay Sara Duterte came during the deliberations of the budget ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict <laughs> or NTF-ELCAC. Dito po sa budget hearing na ito, inamin niya na bumababa na yung threat, bumababa na yung puwersa, bumababa na yung recruitment, bumababa na yung problema ng communist insurgency. <laughs> Ay, ay, ay. Kabaliktaran po itong sinasabi ni Quimbo doon sa claim ni Sara Duterte in justifying for her 600 million confidential funds na lumalakas pa raw po yung puwersa ng Communist Party of the Philippines New People's Army. At lumalakas pa daw po yung mga recruitments ginaganap sa eskwelahan. At the communist problem remains a big problem for the country. Kaya nga mataas ang hinihingi niya budget kasi sinasabi niya na the country is still under the threat of the communist rebels. The country is still unstable. Pero ito yung parati natin sinasabi. She is just creating her own problem, her own bogeyman, ang tawag sa English, to justify her budget. Pero anong sabi dito ni Congresswoman Stella Quimbo ng Marikina, at kayo dyan sa mga voter sa Marikina, iboboto nyo pa ba ito sa next election na enabler ito ng mga magnanakaw sa gobyerno, ng mga mamamatay tao sa gobyerno? Mag-isip-isip na kayo dyan, ha? So anong sabi ni Quimbo dito na representante ng Marikina? When she justified the reduction of the budget of the NTF-ELCAC from 13 trillion na hinihingi nila. Isipin nyo, kahit palpak na palpak ang trabaho nila, na huling-huli na palpak ang trabaho nila dyan sa abduction ng dalawang aktivista, and yet they are asking for 13 trillion na budget, pero binaba ito nila Quimbo ng House of Representatives to 10.2 billion. 10.2 billion. Pero itong 10.2 billion, this represents an increase pa from the 2023 budget. Ngayon, pero they keep it at 10 billion and not the or 21.51% lower than the 13 trillion hinihingi ng NTF-ELCAC. And to justify the release, ito ang explanation. To justify yung pagbaba ng budget, ito ang explanation niya sa during the deliberation sa Congress. Pagdating naman po dito sa NTF-ELCAC, marami po sa ating LGUs and local task forces ang nakapag-declare na ng insurgency free.
Or in a state of stable internal peace and security na senyales na rin na sila po bukas na para sa mababang pondo, <laughs> sabi ni Quimbo. So, maraming mga local government units na kalya na nagko-coordinate sa action ng NTF-ELCAC, nag-declare na wala nang komunista dito. Insurgency free na kami. Hindi na namin kailangan ng budget na yan. May stable internal peace and security na kami. O yun, sila mismo sa localities, alam nila. And yet, bakit si Sara? Pero, tuloy pa rin tinatakot tayo sa communist insurgency problem. Pero she is just being consistent. Kasi if we must remember, when she was mayor of Davao, nakahingi siya ng multi-billion na intelligence funds. Kahit ang Davao, even during the time of her father, na-declare na na communist free. Kaya nga, lumago na yung ekonomiya ng Davao eh. Kasi communist insurgency free. Pero nakita niya, maganda yung formula na yon. Kahit wala nang insurgency problem, pero kung takutin mo lang yung national government na meron ka pang insurgency problem at tatay mo ang presidente, bibigyan ka ng bilyon-bilyon ng insurgency budget, anti-insurgency budget galing from NTF-ELCAC. So ginagamit pa rin niya ngayon. Although she went further. Now, she's at na-release na nga sa kanya last year, 125 million, at this year, 650 million, and then next year, another 650 million. So nakita niya, kung pala itong formula, ha, workable pala, natakutin mo lang, may problema na ganito, just like her father. Tinakot tayo about the problem of insurgency and drugs. Although pinatay lang yung mga users at mga ordinaryong tao, hindi yung malalaki sa na isinama yung mga 1,000 police generals and colonels na linked to drugs, hindi na isama sa 30,000 na pinatay during the height of the Duterte administration. So sabi pa ni Quimbo, if you will notice, comparing the 2023 budget level to the 2024 budget level, bumaba ang amount from 13 billion to 10 billion. That's a 21.52% decrease. Yun.
So, why are they lowering the budget on the NTF-ELCAC while by claiming na humuhupa na yung problema or nagiging, as we previously told you in our series of vlogs, nawawala na po yung problema ng insurgency dahil namatay na nga si Joma Sison. Si Joma Sison po, effective po siya not only to unite the CPP-NPA, not only to keep it stable, pero magaling po rin siya para humingi ng donations from foreign countries, lalo na yung socialist or left-leaning countries in Europe and all over the world. Eh ngayon, naputol na po yun. Naputol na yung grasya at naputol na yung uniting force ng CPP-NPA, kaya bumababa na siya. And yet, si Sara is telling us otherwise. So what more proof do you want to see na hindi na talaga kailangan yung intelligence and confidential funds ni Sara or wasteful spending of hard-earned taxpayers' money, kundi ito mismo admission and declaration ng Committee on Appropriations Senior Vice Chair na si Stella Quimbo. So this is the biggest sign na niloloko lang talaga nila tayo. Either nga nilalaglag ni Quimbo si Sara or akala nila niloloko na lang nila tayo. Kaya nila tayong lokohin. Eh mali sila, maling-mali sila. Andyan yung eagle-eyed na vlogcaster team na binabantayan yung mga statement nila. So now you know. Please share this vlog. People should know na hindi na talaga kailangan ng intelligence fund si Sara dahil kung ang justification niya ay nagre-recruit pa rin yung mga CPP-NPA sa mga eskwelahan, hindi po totoo yan. And ang vice chair na mismo ng House Appropriations sinabi yan. Although dinedepensahan niya si Sara, pero <laughs> dito sa budget ng NTF-ELCAC, inamin niya, binaba namin ang budget nyo dahil nawawala na yung problema ng communist insurgency. So please share this vlog to show Sara, to show the people at the NTF-ELCAC and the military na hindi tayo bobo. Alam natin yung mga double talk nila. Kung justification ng budget ni Sara, parang asong ulol, tahol ng tahol itong si Stella Quimbo in support sa budget ni Sara. Pagdating sa budget ng NTF-ELCAC at kailangan niya i-justify yung pagtapyas ng 3 billion na funds dito sa budget ng ELCAC, kwan na, nawa ang words niya, marami po sa ating LGUs and local task forces ang nakapag-declare na ng insurgency-free or unstable state of stable internal peace and security. Na senyales na rin na sila po ay bukas na para sa mas mababang pondo dahil sa NTF-ELCAC. Kasi dito, gina-justify ng NTF-ELCAC na itaas yung ng budget nila dahil effective sila. Eh kung effective sila, bakit naghihingi pa ng dagdag na intelligence and confidential funds si Sara? So yun, huling-huli kayo. Huling-huli kayo ni VAT at ng VAT team. So please share this so more people will know. And to ipakita natin sa kanya, let's make this post viral para ipakita natin sa kanya hindi tayo lahat bobo. So please also tell your friends to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.